Usage, yung usage.
Ginoong, uh, oo. At inang sinang-ayunan later ni Senator Grace Poe, ah, ikaw PhilHealth, di mo ginagamit yung six hundred twenty billion mo, wala ka.
Hindi ka pwede.
Oo, ganun.
Yun daw pong blanco, <laughs> eh nandun sa D A. Mostly.
Mm-hmm.
Coconut, P C A.
Oo. Pinag pinag-initan ng agriculture, ano?
Pare, ano yun? Eh, di ba?
Yung talagang, uh, ba, ba't ganun?
Number one ang P C A sa atin.
O mahirap kasi kumita ron.
Pati daw yung office ni Dar Junior Eh,
Mm.
<laughs>
kumbaga, tinira eh.
Tinanggalan din.
Tinira, pati opisina ni ano, secretary, no?
Oo. Bakit naman agriculture ang pinag-iinitan nyo?
Pinag-initan.
Maawa naman kayo sa agriculture. Yan na nga ang problema natin eh. Bumagsak na nga eh. May have contracted, sabi po. Ibig sabihin, maaring umurong ang ating uh, agriculture production. Pare, merong sinasabi sa coconut, Jonathan. Ah. Nakita mo ba yun?
Mm. Yes.
Yun daw, uh, kasi na-declare na yung coconut. Di ba merong problema dati yan sa health?
Mm. Wala na ngayon yung uh, issue na yan sa Amerika.
Uh, sa Amerika? Ano ba yun?
Wala.
May kinalaman sa... Ano ba yun? May parang... Parang may kinalaman sa... Hindi ko matandaan eh. Uh, allergen.
Mm.
Naka, may mga allergen daw po ang coconut. Yun ang findings. Yung pala, sinisiraan yung coconut.
Sinisiraan tayo doon ng, Amer- ng mga American.
Uh, sa F D A po sa Amerika, nakalista yan coconut na may allergens.
Uh, mm.
Ah.
That's their way of saying na panglaban sa labi ng corn oil, soya, mga ganun.
Eh ngayon po, tinanggal na. Eh yung pala, labi lang yun. Labi. Ah. So, nag, uh, na-delist po yung coconut.
O ngayon, handa.
Ano ibig sabihin niyan?
Pwede na naman tayo mag-export kung meron tayong i-export.
Eh, sira na yung ating industry.
Yan, yan ang problema dyan.
Bago. Ayan.
That's what we are...
Oh, makukumpuni ba yan ng P C A?
Dapat, kasi mer that remains to be seen.
That remains to be seen.
Eh, yung one hundred million uh, trees to be, coconut trees to be planted, eh.
Mm-hmm.
Ah.
Gusto natin malaman kung nasaan na yun.
Kaya nagsalita po ang uh, pinakamamahal ni paring Joel na D T I.
Mm.
Oh.
<laughs>
Mm-hmm. Si Secretary Roque.
Yes.
Ah.
Yes, yes.
Ah. They welcome daw the U S F D A decision. Wow, galing. This development is a testament to science, science-based policy making and reinforces the safety and accessibility of coconut as a versatile and nutritious ingredient. We believe this progress will further strengthen the global coconut industry by removing barriers to and offering consumers accurate, reliable inf- Ang layo ng tinalon ah.
Trade.
Oo. <laughs>
<laughs> Natanggal lang po sa allergen yan. Biglang world industry na.
Ito ngayon ang problema.
Ang ating pinag-uusapan. So, ang O A pa rin ng mga statement ng uh, ating pinaka, pinakamamahal man D
Oo.
Oo.
T I.
Ano?
O A, medyo O A.
The, the question is, are we prepared to take advantage of that now?
Tan.
Do we have the production capacity
It's a testament to science-based.
The production capacity, capacity to actually, to take, oh, to actually supply, to take, to
to take advantage of that? Kasi actually, yun ang palaging problema. Kagaya niyan, ah, sa trade din, sinasabi natin, no, yung mga Japanese at saka Korean companies sa China, la- lilipat na kasi they cannot have, ano, they cannot work out with the Chinese government.
Oo.
Are we prepared to take these uh, companies into the country? Do we have the platform?
Oo. Yes. Tsaka yung rehabilitation ng coconut uh, uh, trees natin.
Yun ang issue eh. Ayan. Meron na ba?
Ano ba ginagawa po natin yan?
Where is it?
Eh, ang tatanda na ng ating mga coconut trees. We used to account for more than ninety percent of the world supply.
Tayo yan. World.
Okay? At yan po ay ginagawang oil for uh, a lot of things.
Hmm. For a lot of things. Hmm.
Shampoo, sabon, ganyan.
Yung sabon.
Hmm.
Nawala na yung hawak natin dyan.
Kain. Nawala.
Hmm.
Eh, coconut oil mill nga, bags- bagsak na tayo.
Oo, no?
Yung co- the remaining coconut oil mills of, uh, owned by the Philippine government continue to be dilapidated, et cetera, et cetera. At saka pinag, uh, pinaglo-long term lease na kalokohan.
Yan ba yung panahon nung ni Pres, panahon ni President Marcos, meron tayong pet, uh, petrochemical ba?
Ano naman, paano naman kaluko?
Yeah, Danding eh.
Oo, yun ano.
Hindi, ni- kinonsolidate nga yung coconut
Industry
Hindi na ala, oh.
industry.
at that time.
Dahil noon, uh,
Ambassador Cojuangco. Kanya-kanya.
Hindi, kasi may soap.
we were at the mercy of the multinational traders.
The, yes, yes.
Lugi-lugi ang Pilipinas.
Traders din yon. Traders.
Traders, trading, diyan sila kumikita.
So we took by the, the bull by the horns, tara, gagawa tayong sarili natin.
Oh, yes, yes.
Yung ganong thinking, why don't we?
Ano yan? Comprehensive yon.
That's commitment, ah.
Total, total industry.
Oh, from uh, coconut,
Para planting,
Oo.
magiging copra.
planting.
Oo.
Yung copra, dadalhin sa oil
Mag-obra, oil,
Coconut oil, mill, oil, oil mill.
mill, magiging oil. Yung oil magiging chem, chemical.
Yan.
Yung chemical, magiging
magiging, magiging,
Yan, ganon.
finished product.
pwedeng sabon, shampoo.
Yes, yes.
Whatever, yeah.
Kompleto siya.
Alam ko kung naalala ko yan kasi, oo, eh.
Meron, <laughs> meron kang U C T V.
Wala nga sinira yan eh.
Sinira.
Sinira lahat yun.
Naalala ko.
Hindi nga, nung nalaman nila, yung, yung balak ni Cojuangco, tinira siya doon sa U S.
Siya mismo.
Oo.
Kinasuhan siya.
Hmm.
Persona non grata yan. Kasi nagreklamo yung mga traders, mawawala yung hawak
Oo, tumi- sila ang
Oo.
namin.
tumira, no?
Oo.
Mawawala yung hawak namin. Tapos siniraan yung coconut.
Mm.
And now, yung stranglehold, yung stranglehold nila andito pa rin, stronger than ever.
Sa campaign, nakita.
Ah, yes, definite. Definite.
Hindi, ang hirap bumangon.
Hindi, hindi na nga tayo nagkaroon ng replanting eh.
Hmm. Oo, wala na.
Sa coconut, ano, ano.
Replanting.
Oh, wala.
Wala na.
Yun ang hinahanap ni...
Samantalang na yung bago, ang lakas mamunga, yung bagong uh, nakitang variety, ta- ang lakas mamunga, tapos mababa yung puno.
Oh. Yung variety, yung variety. Kaya kayang-kayang ano yun.
Hindi
Hindi Yung, ah, akit magko magkokopras ka pa, mm.
Labor intensive na gano'ng kataas. Mababa lang yung puno, tapos ang daming bunga. Bakit hindi na-propagate yun?
Yun na nga. Kasi nga, yung, uh, yung, uh,
Eh may pera naman ngayon ang, ang uh, coconut kasi na-invest sa San Miguel.
meron silang pera.
Ang laki ng pera niyan.
Oo, malaki ang pera eh.
Daan-daan bilyon po.
Eh, pinaghiwa-hiwalay eh.
Pinaghiwa-hiwalay.
Pinaghiwa.
Magaling din si Cynthia Villar eh. Oh.
Oo.
Siya ang gumawa niyan.
Saka si ano, Procopio. Silang dalawa.
Procopio?
Oh, yes.
Ah, gusto nilang patayin yung coconut industry.
Eh, tinanggal nga nila yung U C P B.
Oo.
Yung bank. Because you need that, you need that bank concentrated on coconut industry.
Oo. Oo, oo.
Eh bakit niya tinanggal?
Eh, tinira nyo, eh, ginawa nyo.
Eh baka may namang gusto doon sa loob.
Meron, meron.
Nagna nagnasa, mm,
May gusto doon sa loob ng U C P B.
Uh, na nagnasa.
nagnasa.
May pinagnanasahan?
Pinagnasaan.
Pinagnasahan yun talaga. At, uh, yun na.
Wow.
Eh, yun, naging, naging ano pa nga tayo eh. For, for a time, naging parang we were rejoicing because we were having coconut lumber.
Ito po ang statistics sa coconut.
Mm, mm.
Sabi ng mga research, U S research firm, like, uh, I don't know how to pronounce this, Sikimte?
Mm, mm.
Mm.
Mm, mm.
Sikimte? Sikimte, sabi po niya. More than two hundred thousand. Hindi, more than twenty thousand products made in the U S use coconut.
Mhm.
Coconut, coconut based.
Tama yun.
Biro mo yung market na yan?
Saving mo yan.
Ha? Care products, food, drinks, lahat po ginagamitan yan.
Wood. Mm.
O eh bakit hindi natin maatu-atupag yan?
Eh kasi nga, eh, pinagbanatan na nila yan, sinequester maraming assets, mga ganong klase.
Mm.
Kung sa,
Eh yung coconut oil mill nga sa Davao, pare, kinuha ng M B P Group.
oh, yun.
Mm.
Tapos palm oil na ginapino-process. Lupit, ano?
Hindi, gagawa daw ng co gagawa daw ng coconut oil, ah.
Hindi, ang, ang, hindi lang yun. Hindi.
Ah, coconut water, ah,
Ah, ganun.
Puti coconut water, hindi na nga natuloy-tuloy yan eh.
coconut water.
Mas mahal pa yung package nung kaysa doon sa laman.
Oo.
Ang ginawa ngayon, yung mga oil mills, nilease out to some people na hindi naman ginagamit yung oil mill.
Dito sa Pasig, merong oil mill dyan eh.
Hindi, nilease out na walang nangyayari.
For a song.
For a song. Li, nakalis.
Oh. Ba't hindi reviewin yun?
Nire-review ngayon. As a matter of fact, under the new ano, uh, leadership of the coconut oil, whatever is left of the coconut oil mills, nire-review nila yan and they are, uh, ano, they are uh, working out a system para mabawi ng gobyerno yung mga yan from the lease, lessees na hindi naman ginagamit.
Mhm. Na hindi ah, okey,
Ah.
Hmm? Ay, de, at saka yung mga lupa-lupa lang, ang mga ports.
idle, ay ay oo.
Kasi nasa ports yung mga yan eh.
Mhm.
May mga sariling ports.
Ayun.
So sayang yung coconut, yung coconut industry is one of our biggest ano, turnaround.
Ang mawawala po dyan, yung mga produktong may coconut, ilaalisin na doon sa label na this contains allergen.
Turnaround. Mm.
Kas, uh, from coconut.
Mhm.
Ayun.
Eh, walang science base yun eh. Malaking, malaking balita po ito. Ilang maraming regions sa Pil- ano yan, tataas na ba presyo ng kopra because of that?
Kung merong kopra.
Ang dami pa naman regions dito sa...
twenty-seven provinces ang coconut base.
Lang?
At this point. Yung ibig sabihin ko, majority ng mga ano nila, malaki.
Malaking kanilang G D P, coconut galing.
Uh, coconut based, coconut based.
Ayan. Paano kaya ito?
Hindi ba, alam, uh, alam natin na pag uh, naging robust ang coconut uh, production at lahat, lumal, dumadami ang ano, beer.
Hindi, ah, naging ah, indicator kung gaano karami po ipoproduce ng beer ng San Miguel.
Oh, <laughs> indicator. Oo.
Kasi kailangan nila yan eh.
Mm.
Planning.
Oo.
Bibili kayo ng mga ingredients, hops, malt,
Hmm.
Mm.
and uh, whatever, so on and so forth. Magpa-planning kayo. Eh paano kung uh, napakadami nyo binili, hindi naman mabibenta yung beer?
Oh.
Alam nyo kung anong tinitignan nila? Ang presyo ng kopra.
Mhm.
Yes. <laughs>
Pag maganda ang presyo ng kopra, eh maraming iinom ng beer.
Ng kopra. Sigurado. Beer. Oh, sigurado yun.
So medyo magpapataan sila ng kanilang ah, order.
Mm. Mm.
That's for planning.
Yes.
Yan. Eh ngayon ba, ginagamit pa yon?
Nagagamit din kaya
Baka ginagamit ngayon eh, indicator eh, isabong. Hindi kaya?
<laughs> wala
Oh. Pag marami na talo sa isabong, babagsak ang ah, benta ng beer.
ng beer.
<laughs> Wala ng pera. Okay. Impressive pa rin daw ang ating growth rate. Pero ang problema po sa growth rate, ang uh, you, we are measuring the, the size of the pie.
Mm. Mm.
Hindi po natin nakikita kung sino-sino ang nakakatanggap ng portions ng pie.
Ang may hawak nun. Yun. Yeah. Yan.
Okay. Kumbaga, lumalaki nga yung ating economy, lumalago. Sino nakikinabang? Ang nakikinabang po sa ngayon ay yung may mga ah, regulatory capture,
Mm. Yan.
Mhm.
yung nagpa, may rent seeking, yung mga yung nagpapalabo ng uh, yung lumi, nagpapalago ng mga budget.
Mm. <laughs> Nagpapalaban ng mga budget.
<coughs> Ay!
Eh, yung ano, for a while mayroong study na nag-grow nga ang economy.
Diyos ko po. Oo.
I think pan- panahon yata ni President Noy ito.
Oo.
eighty, uh, nag-grow yung economy so much. Okay naman, very, quite impressive.
Oo.
eighty percent of the growth went to eh, X percent lang of the population. twenty percent lang yung the rest.
Mhm.
Ayan. Kaya po dahil dyan sa ganyan na yung imbalance.
Mm.